Ito ang mensahe ng krus. Ang mensahe ng pagkamatay ni Kristo sa krus ay kamangmangan para sa mga napapahamak, ngunit sa mga naliligtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. Lubos na kababaan ang ating kailangan upang ito ay matanggap, kaya't nais ipaunawa sa atin ng banal na Espiritu na tayo'y walang kakayahan na iligtas ang ating sarili mula sa tiyak na kamatayan dahil sa ating likas na makasalanang pagkatao na ating minana kay Adan. Ito ay upang ating maunawaan ang ating lubos na pangangailangan ng tulong mula sa Diyos. Gaya nga ng sinasabi sa kasulatan, walang matuwid sa paningin ng Diyos, wala kahit isa. Lahat tayo ay makasalanan at walang sino man ang may kakayahang makaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Tayong lahat ay naging parang maruming bagay at ang lahat ng ating mabubuting gawa ay parang maruming basahan sa paningin ng Diyos. Kaya't tayong lahat ay nararapat lamang na parusahan ng Diyos dahil ang Diyos ay makatarungan at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit salamat sa biyaya ng Diyos. Nang wala tayong kakayahang makaligtas sa kaparusahan, namatay si Kristo para sa ating mga kasalanan sa panahong itinakda ng Diyos. Dahil sa kasalanan ni Adan, naghari ang kamatayan, pero dahil sa ginawa ng Panginoong Hesukristo, ang mga taong tumanggap ng masaganang biyaya na regalo ng Diyos ay itinuring niyang matuwid at maghahari sila sa buhay na walang hanggan. Dahil sa kasalanan ni Adan, ang lahat ay nahatulang maparusahan, ngunit dahil sa matuwid na ginawa ng Panginoong Hesukristo, ang lahat ng sumampalataya ay maituturing na matuwid at mabibigyan ng bagong buhay. Kung sa pagsuway ni Adan, marami ang naging makasalanan, ngunit dahil sa pagsunod ng Panginoong Hesukristo, marami ang itinuring ng Diyos na matuwid. Kailanmay hindi nagkasala ang Panginoong Hesus, ngunit alang-alang sa atin, itinuring siyang makasalanan para sa pamamagitan niya'y maituring tayong matuwid ng Diyos. Si Kristo na ang tumupad sa lahat ng kautusan. Siya ang gumawa para sa atin at sukdulang si Kristo ang tumanggap ng lahat ng kaparusahan at kamatayan na dapat ay sa atin. Siya ay hinagupit, binugbog, dinuraan, kinalbo, kinutya, hinubaran at ipinako sa krus. Ang kanyang mukha ay nawasak at hindi na mukhang tao sa sobrang parusa. Tiniis niya ang mga sakit, ang mga kalungkutang dapat sana'y tayo ang dumanas. Sinugatan siya dahil sa ating mga pagsuway, binugbog siya dahil sa ating kasamaan. Ang parusang tiniis niya ang naglagay sa atin sa magandang kalagayan. At dahil sa mga sugat niya, tayo ay gumaling.
Siya ay pinako at namatay sa krus kasama ang dati nating pagkatao, pero siya ay nabuhay sa ikatlong araw bilang katunayan ng ating muling pagkabuhay sa muli niyang pagdating. Dahil nasa atin na ang Espiritu ng Diyos na muling bumuhay kay Hesukristo, siya rin ang magbibigay ng buhay sa ating mga katawang may kamatayan. Gagawin niya ito sa pamamagitan ng kanyang Espiritong nananahan sa atin. Ang ipinangtubos sa atin ay hindi ang mga bagay na nawawala, katulad ng ginto o pilak, kundi ang mahalagang dugo ni Kristo. Katulad siya ng isang tupa na walang dungis o kapintasan na inihandog sa Diyos. Si Kristo ay minsan lamang naghandog para sa ating mga kasalanan at hindi na ito mauulit kailanman. Pagkatapos nito, umupo na siya sa kanan ng Diyos at hinihintay na lang niya ngayon ang panahong pasukuin sa kanya ng Diyos ang mga kaaway niya. Kaya sa pamamagitan lang ng minsang paghandog, ginawa niyang ganap magpakailanman ang mga pinabanal niya. Hindi siya katulad ng ibang mga pinakapunong pari na kailangan pang mag-alay ng mga handog araw-araw. Una ay para sa sarili nilang kasalanan at pagkatapos para sa kasalanan ng mga tao. Minsan lamang naghandog si Jesus at ito'y pang magpakailanman nang ihandog niya ang kanyang sarili. Napakamaawain ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin na kahit itinuring tayong patay dahil sa mga kasalanan natin, muli niya tayong binuhay kasama ni Kristo. Kaya naligtas tayo dahil lamang sa biyaya at dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus. Binuhay tayo ng Diyos mula sa mga patay kasama ni Kristo para maghari tayong kasama niya sa kaharian ng langit. Ginawa niya ito para maipakita niya sa lahat sa darating na panahon ang hindi mapantayang kasaganaan ng biyaya niya at kabutihan na ibinigay niya sa atin sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Dahil sa biyaya, naligtas tayo nang sumampalataya tayo kay Kristo. Ito ay regalo ng Diyos at hindi galing sa atin. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti nating gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. Nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin sa Panginoong Hesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinakita sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Maging kamatayan o buhay, mga anghel o anumang makapangyarihang espiritu, ang kasalukuyang panahon o ang hinaharap, ang mga kapangyarihan, ang mga nasa itaas o mga nasa ibaba, o kahit ano pang mga bagay sa buong mundo ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Kaya ngayong itinuturing na tayong matuwid dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesukristo, mayroon na tayong magandang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus at dahil sa ating pananampalataya, tinatamasa natin ngayon ang biyaya ng Diyos at nagagalak tayo dahil sa ating pag-asa na makakabahagi tayo sa kadakilaan ng Diyos.
Hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad ng pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Ito ang Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos, ang mensahe ng tinapos na gawa ni Kristo sa krus. Siya ay ipinako sa krus bilang kabayaran sa kasalanan ng sangkatauhan. Siya ay namatay, inilibing, muling nabuhay sa ikatlong araw. At siya ay nagpakita kay Pedro, sa 12 apostol, sa 500 mananampalataya, kay Santiago at kay Apostol Pablo. Kaya't sino ka man at nasaan ka man, ito ang mensahe na pinakakailangan mo. Ito ang pinakamahalagang mensahe na maririnig ng isang tao. Ito ang mensahe ng krus, ang nag-iisang mensahe ng Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos, na siyang dahilan kung bakit sigurado tayo na sa langit ang ating huling tahanan. Ito ang nakapagdulot sa atin ng tunay na kapatawaran, kapayapaan, kagalingan at kaginhawaan, na patuloy na hinahanap ng lahat ng tao, na hinding-hindi maibibigay ng mundong ito. Kaya't hangad ko po na ito ay maibahagi sa inyo. Tanggapin po ninyo ang regalong biyaya, pananampalataya at kaligtasan mula sa Diyos. Sa pangalan ni Jesus at sa kapangyarihan at kapahayagan ng Banal na Espiritu, sa Diyos lamang ang lahat ng kapurihan, magpakailanman.